Pagkarating po nila agad ay eh, sa wala na pong warning eh na yung pagbangga po. Isang barko lang? Hindi ma'am. Ilang? Walong rib ma'am. Inano kami? Ma Binangga kami. Ngayon yung rib ng kalaban ma'am dito sa kaliwa. Oo. Uh -uh. umangat po ma'am. Pumatong sa rib natin. Masasabi bang aksidente ito sa iyo? Kasi nakita mo eh unang bangga tapos ikalawang bangga. Kung Inangat pa yung kill na sinadya talaga maka akiap. Paano ba 'yun? Kung ikaw na nga sa opinion mo hindi naman tayo hindi hindi siyang may tawag na aksidente mami Inten intentional mami intentional yung pagbangga pag pagbutas eh, pag kung, kung intentional ano kaya intensyon nila the narration that on 17 June six philippine vessels took part in an attempted resupply operation none were able to reach the second uh, thomas shoal where a unit of philippine marines is, st is stationed aboard the brp sierra madre a grounded warship uh, since the chinese coast guard intercepted and targeted all the mission vessels including the rigid hull Inflatable boats puncturing them using machetes, knives, and pikes, rendering them immobile. The Chinese forces also confiscated eight weapons from the Filipino troops after boarding one of the RHIBs and destroyed the boat's communications and navigational equipment as well as the personal mobile phones of the Filipino personnel. Um, Okay, so we specifically urge that uh, the AFP personnel present at the Union Shoal during the incident should uh, uh, be present this morning, and we have asked Seaman uh, First Class Underwater Operator Jeffrey Facundo. Are you present? kanina pa? Okay. Yes, ma'am. Okay. maraming salamat. Anong pangalan mo? Rank, unit. Si man First Class Underwater Operator Jeff Prime, S. Facundo. Okay. Uh, maraming salamat at kinikilala namin ang inyong tapang at uh, galang. At uh, nagpapasalamat sa serbisyo mo para sa ating bansa, sakripisyo at uh, hirap. Um, ikaw yung nasaktan nung insidente ng uh, ika 17 ng hunyo doon sa Ayungin Shoal. Tama ba? Uh, yes, ma'am. Doon mismo sa may Sierra Madre, ma'am. Uh, ano nangyari? Bakit ka nadali? Bakit ka uh, naputol yung daliri mo? Ano yung... Uh, ano yung sinasakyan ninyo? Anong sasakyan nyo? I-salaysay e, ko na lang, ma'am. Yung... Yes, uh, pakisalaysay lang. Alam na naman lahat at napanood na rin yung video para lang uh, maliwanag sa lahat ang mga A pangyayari. Actually, ma'am, nung 17 ng umaga po, nagsimula kami sa Rizal, ma'am. Palawan. Then, nag-minaybay namin po yung Rizal Palawan to Ayong Insol, ma'am. Uh, around... Ilang, ilang barko yon? Ano yung nakalista dun sa dyaryo? Hindi ko sa, alam kung sa, sa so Nung umalis kami sa Rizal Palawan po, ma'am, uh, apat na rib po, ma'am. Dalawa sa Marines, okay. then dalawa rin sa Napsug, ma'am. Apat kayo nung umalis? Yes po, ma'am. Uh, ilan yung Marine? Dalawang rib po ng Marines, ma'am. Then dalawa rin po sa Napsug. Okay. Then ma'am, uh, yung yung ruta ng kabila ma'am sa Marines, iwalay. Sa may Sabina Shoal sila ma'am. Then yung ginamit namin na call sa kabila din ma'am. Yung ma sa may, may, may dalagang bukid po. U huwag mo nang sabihin muna yung ruta. Sabihin mo na lang yung nangyari sa'yo. Ha? Nung, then nung nang nag-ano kami ma'am, na karating kami ng Sierra Madre around mag-alasays na nang po nung umaga. Nung ri yung rib 2 na sakay po ng kabilang boat, ma'am. Uh, nakatali na po sila sa may likuran. Then didikit na lang po sila sa... sa Sino ang nakatali? Sa yung PRP? rib 2 po. Ha? Rib 2, ma'am. Rib, two. rib number 2. Alin yon Marin o Nabsog? Nabsog. Dalawang rib, rib lang po yung nakapasok, ma'am. Ah, okay. Yes. Dalawang Nabsog ang nakapasok. Yung yes, Marin ma wala. Uh, sad to say, ma'am. Uh, Nasiraan daw sila sa pagpasok, mo. Yung dalawa nasira? Yung isa po, ma'am. Tapos yung isa? Binadiya na lang yung isa po, ma'am. Uh, okay. So, yung napsok lang ang dumating sa BRP Center, Cesar Ramadre, yung isa nakatali na? Papatali pa lang po, ma'am. Ha? Papatali pa lang po, ma'am. Ah, papatali yung, pa lang? Yes, ah, doon ka nadali? Hindi, ma'am. Ah, teka. Sige, magkwento. Sa rib, ribuan po ako, ma'am. Okay. Ngayon po, ma'am, yung rib nung papatali na po yung rib number 2, uh, around pa, mga 5 minutes na po kami doon sa Sierra Madre, dumating po yung rib, yung inboard rib ng Coast uh, Chinese ma'am, hindi ko alam kung Coast guard ba or plan. Then po, gano'n Then po, ma'am, nangyari, pagkarating po nila agad, eh, sa, uh, wala na pong warning eh dinerecho na yung pagbangga po. Nagpanggaan na po. Kul ah, Ilan sila. Around Marami sila, isang bang isang barko lang. Hindi ma'am. Ilan sila? Walo, walong rib ma'am. Sama ah. na yung aluminum rib ng Coast Guard ma'am, Chinese Coast Guard. Hindi yung sa Chinese Coast Guard, Ilan walo, sila? Walong ah. rib ma'am. Ilan? Eight more or less ma'am. Eight na uh... Eight vessels? more, more or less, ma'am. Okay. Eight plus or minus eight. Ilang katao? Yung nakita mo lang, yung alam mo. Sa bawat rib, ma'am. Ha? Bawat rib po. Oo. Ah, uh, more or less din 10, ma'am. Okay. Sama operator. Kayo? Ilang kayo? Sa, sa nabsog lang po, ma'am. Oo, dun sa... Sampu, ma'am. Yung sa rib one, yung kasama mo. Yung nabsog, ma'am? Oo. Lim, lima kami, ma'am. Isa plus four? Ganon? Yeah, five, five uh, ah, total, uh, patama. lima lang kayo. So, kalahati ba lang kayo nung uh, China? Sa rib, ma'am, limang tao lang din. Okay. Bale, sampu. Sa Kalisampu. kanila? Sa kanila, sampo. Bawat rib. Bawat rib. Tapos, yes, walo yun. Yes, ma'am. Okay. Um, anong ginawa nila? More, mo, Sorry. more, Sorry. More, or less lang po yun, ma'am. Oh, yeah. Siyempre, kung ano lang nakita mo at naaalala. No? Yes, Tapos, Paano nila sinagupa yung tropa nyo? Sabi mo, dumating. Five minutes ka pa lang. Yes, ma'am. Biglang dumating sila. Napakarami yes, nila. Sakay-sakay uh, sakay -sakay nila. Napakarami ring tao. Yes, ma'am. Anong ginawa nila? Lumapit sa inyo? Lumapit diba? at biglang nag... Binangga kayo binangga bigla? na po, ma Yes, ma'am. Okay. Okay. Tapos? Then yun na po, ma'am. Kasi, ang nakita namin sa video, di ba? Uh, parang binangga kayo pero hindi na namin nakikita magulo eh. Tapos, parang may mga may mga hawak sila, 'di ba? May mga may mga maso, mga piko. Hindi ko maintindihan, utsilyo ba 'yon? Palakol, ma'am. Palakol. palakol. Palakol po, ma May mga palakol parax. sila. Lahat sila. Ah, uh, yung nakita ko, ma'am, isa isang tao lang yung nakita ko na may parax, pero halos lahat sa kanila, ma'am, may mga mahabang tubo na may matutulis sa dulo. Yes. Kaya... Kap anong, paano mo nakita nagbunutan? Habang nagtatali kayo, dumating sila, binangga kayo, tapos naglabas na ng palakot. Uh, ano ma'am, uh, nung yung kabilang rib ma'am, sila, inaana na ma'am, ina, binabangga na, tapos tinutusok na yung yung mismong tube ng ano, sinisir, yung mga nakatali, yung tali na tinali sa Sir Ramadre po uh, pinagpuputol po nila ma'am. Pero hindi naman po pumapayag yung tropa ma'am na ano nila putulin nila. Kaya yun, ma'am, naga uh, ano na uh, nagkaroon na ng kunting ay este labanan doon ma'am. Pero wala tayong armas na gamit. Pero narinig ba ninyo? Nagkaroon ba ng uh, babala? O sinigawan ba kayo na maglalapit? Meron bang warning bago sila nagtutusok doon? Negative, ma'am. Wala? Walang salita? Wala. Kasi parang yun ang version na sinabi na marami daw warning, sinabihan. Wala, wala kayong hindi, narinig. Hindi na. ko maintindihan yung sigaw, ma'am. Eh, eh, Pero may mga sigaw? o oh, sinabihan ba kayo, oh, awat kayo dyan. Kahit hindi nyo naintindihan, intindihan, ma malalaman mo naman sa tono ng boses, huwag niyo gagawin yan. Kahit ibang, ibang salita, di ba, sa tono pa lang, nagsisigawan na eh. Meron bang ganun? Yung bago sila nag -ano, ma'am, sigaw, pero yung pagsigaw nila, yun na nag -ano na rin sila. Binabanggaan na rin nila tayo, ma'am. Binabanggaan na talaga? Yes, ma'am. Sabay, wala sila. Yes, ma'am, sabay. Oo. oo. um, Siyempre hindi mo maintindihan kung anong sinasabi nila kasi yes, nananakot ba o yung palakol ba parang itinaas ba sa inyo sa malapit sa katawan, walang ganon? Hindi, hindi siya palakol ma'am, yung parang uh, customized na spear. Okay. Yung dulo niya parang karit. Yung dulo niya karit. May tusok? Karit po. Oo. Yung iba, tusok. Pero tinakot ba kayo na parang sasaksakin kayo or uh, sa katawan ninyo, gano'n? Ang gusto talaga nilang kukun kunin, ma'am, kasi nakapasok na tayo sa Sierra Madre, yung Oo. RIP talaga namin. Yung rib talaga, ma'am. Ah, yung rib. Yun ang gusto nilang kunin. Di pero, naman, pero hindi naman nananakot na sasaktan kayo o tinuturo sa, inyong, sa, ganun katawan. din Ganon din, ma'am. Pareho na rin yun. Pare, ganon din, ma'am. Okay. Um, armado ba kayo nun? Palibhasa, siyempre, sundalo kayo, nabsog kayo. Meron yung baril? Ang kahit tago? Ang advice sa amin, ma'am, na magdala ng baril. So, pero tago yun. Ha? Tago, ma'am. Tago. Nilagay okay. na yun sa box lang, ma'am. Kasi yun ang gagamitin namin. Kami kasi yung papalit sana na tao sa... Ayungin ah, po, kayo na ang pupunta sa Sierra Madre. Yes, ma'am. Doon na rin yung na kayo. rib na may one po. Dalawang rib, ma'am. I see. Okay. Kami yung kap kapalitan din. Bakit para? kaya kayo pinadala ng baril kahit nakatago? Um, gagamitin ba? Siyempre, hindi. hindi ano? hindi ma'am. Uh, Kabilin-bilin na lang po sa amin, ma'am, sa role so engagement na magpaputok lang kung pinaputukan tayo. Ah, magpapaputok lang. Kung pinaputukan po tayo. Eh kung, so kung yung ginamit, yung, uh, yung mga pantusok, abay, hindi putok yon. So hindi kayo magpapaputok hindi. talaga. Yes, ma'am. So yung mga Depensa sphere pala hindi 'yun pwede. Depensa lang sa booth natin, ma'am. Okay. Ayaw lang namin na sirain nila yung gamit natin. Nakaakyat 'di ba sila doon sa art uh art feed ninyo. Nakaakyat sila sa sinasakyan ninyo, 'di ba? Ano sa video eh. Yung ano po, ma'am, yung pwesto po ng nung nakaakyat na sila, hinila na nila yung rib natin palabas ng ayungin. Ah, hindi, wala. Sila, tapos nila. Hindi ko na po masagot ma'am kasi naiwa na yung, ah, naputol na po yung daliri ko. napaiwan na ako sa Sierra Madre. Yes ma'am. Yes, po, ma'am. Yes, ma'am. Hindi, wala sa akin, hindi na ko yung baril. Sa iba ko tinago, eh. na tinago, ma'am Hindi nakasya sa pelican box. Yung baril ko, hindi na nakuha, ma'am. Sa iba ko tinago. Tao. Hindi, doon ko tinago sa harapan, ma'am. Kaya limang, rib, limang, sir, limang baril po yung... So, lahat kayo? Dalawang baril po yung hindi na... Sorry, lahat kayo ang baril? Dalawa po kami ang hindi nakunan, ma'am. Sabi mo lima kayo, dalawa nakuha ng bar Sorry. Di, baril. Sorry. baril, ma'am. Baril yung nakuha po. Sorry? Dalawang baril, ma'am, ang hindi nakuha. Tapos lima yung... Dalawang baril, hindi nakuha. Pero yes. kung lima kayo, limang baril dapat. Nangyari sa tatlo. Hindi, hindi po, ma'am. Uh, yung iba, walang... Hindi kasi maiiwan doon ng sayongin yung iba, ma'am. Yung isa babalik po kasi sa... Papunta sa... Anong nangyari sa baril? Dalawa kinuha? Yung dalawang baril lang po ang hindi nakuha, ma'am. Okay. Yes, ma Kasi hindi namin nilagay sa pelikan box. Yung box na itin po Naka naman. Naka-box? Oo, nakita ko nga may yes, ma picture doon sa pinakita, ah, sa yes, media. Oo, nandun sa media. Um, So, dalawang baril, nakuha? Hindi. Teka. <laughs> hindi nakuha. Hindi nakuha? Yes, ma'am. Ilan ang nakuha? Ah. Uh, Eight. Tatlo nakuha. Kasi lima eh. Lima. Iba ma'am. Iba yung baril namin ma'am. Na, lima, lima nakuha. ma'am ma or i out ko ma'am. Di ka sure. Pero kaya. alam ko ma'am lima. Hindi kasi lima kayo tapos may dalawa na nasa box. Hindi po ma'am. Yung baril namin na dalawang rib, magkasama na yung baril namin doon ma'am. Okay. So hindi talaga namin intention na kukunin. Yun. So hindi mo talaga bit -bet? Yes ma'am. Nakatago talaga yun ma'am. Naka? Nakatago, ma'am. Nakatago. Nak nakabox, eh. Nakita yes, ko sa picture. Ganun. Okay. So, yung baril mo. So, hindi ka sure kung lima yung nakuha. Pero ang alam mo, lima, dahil kada isa sa inyo, may bitbit. -bit. Yes, ma'am. Okay. A anong baril yon? Car 15 po, ma'am. Ha? Car 15. Uh, parang M4A1 din. Ha? Per parang According M4A1, mo, pero car 15. Okay. So ano nangyari noon yung sasakyan, yung Arbit no, ninyo, hinila ba ng PCG? Yes, ma'am. Papuntang uh, ah, ng... Hinila ng PCG? Sinong humila? Si CCG, ma'am. Ha? Si CCG. Ah, ng, ng Chinese? Yes, ma'am. Oo. Hinsan nila, dinala. Hindi ko na mas... Man, man. Pero kwento ng tropa, palay malayo, ma'am. Malayo sa ayungin. Kasi naputulan na ako ng daliri, ma'am. Nasa Sierra ano Madre. Paano pa naputulan? Yung... Kasi iba-iba yung sinasabi hindi makita sa video. Sabi nung iba, na ipit daw nung na binangga. Sabi yung, naman nung iba, yung sa spear. Ano ba talaga nangyari? Yung, sa, yung rib po nila, ma'am, nung unang bangga po sa atin, ito yung rib natin, ma'am, ito yung rib nila. Unang bangga po, hindi siya ganong belo. So, gumanan lang yung rib, ma'am. Hindi pa ako nadali noon. Okay. Ngayon, nung bumelo ma'am, kumuha ng... Nang belo. Pues, inano kami, binangga kami. Uh, tatlo po kami na sa harapan, baw-baw, ma'am. Tatlo. Ako yung sa kaliwa. Uh -huh. Yung dalawa ko po'ng kasama, ma'am, nasa harapan din. Sa, sa harap yung isa sa kanan po. Ngayon, yung rib ng kalaban, ma'am, dito sa kaliwa. Oo. Uh -huh. Kumagat po, ma'am, pumatong sa rib natin. Uh -huh. Tapos yung kill niya yung ilalim po na matulis right. na. Nung pagbangga po na ano pa ako out of balance na, dap, na tumba. Ngayon, ma'am, yung rib na to, yung sana ko bumagsak, doon rin siya bumagsak po, ma'am. Ah, uh, yung mismong kill. Ay, doon rin yung siya Kill, palabas. yung yung, uh, yung, um, Matulis, uh, patulis, patulis sa ilalim. Yung patulis, yun talagang tumama sa kamay. Yes, ma'am. Maswerte oh, mo naman, kawawa ka na. <laughs> nadali ka. Doon talaga nadali ka na. Yes, ma'am. Sa ano pagbangga nila ng... Kasi kung hindi pumatong yung rib nila, ma'am, hindi rin na, Oo, oo pumatong. Malakas kasi yung ano nila. Na ibig sabihin ng pumatong, talaga bumuelo sila para iangat ng todo-todo. Para banggain tayo man, pero yun ang nangyari. Pumatong. Okay. Kailan, kailan nila na disarmahan, nakuha yung mga baril ninyo? Bago naputol lang kamay mo o pakatapos? Huling part na po yun, ma'am. Ah. Huling part na, ma'am. Ah, huling-huli na? Yes, ma'am. After kinuha na yung mga baril? Yung tinuha nila yung dalawang rib po, ma'am, palalabas ng ayungin. Kinuha na nila yung dalawang rib? Kinawa nila yung dalawang rape, pinagsisira yung gamit. Doon na sa labas ng ayong insyol, ma'am? Ang balita, pati yung personal ninyong gamit, uh, yung, yung, inyong mga cellphone, sinira din? Yung dalawang boat guys po, ma'am. Kasi yung gamit nila na cellphone sa pag-navigate, pinatay kasi namin yung navigational system ng rip para hindi ma ng nung pagpasok, ma'am. So, yung, yung pang-navigational, pinatay. Yung personal, ang nyari. Yung dalawang tropa, ma'am, yun ang ginamit nilang navigational system, ma'am, yung dalawang cellphone nila, pinagsisira din? I see. Sinira? Yes, ma'am. Tapos, kailan sila umalis? Kailan natapos yung, yung insidente? Ano nangyari? Di, hinila na nila yung dalawang sasakyan, andong kayo, asan kayo? Ay, hindi. Wala ako doon, ma'am. Nandun ako sa sa Sierra Madre po. Nasa Sierra Madre ka na. Yes, ma Tapos yung kasamahan mo nasa Sierra Madre din. Hindi. Dalawa lang uh, tatlo lang po kami yung naiwan sa Sierra Madre, ma'am. Yung iba, ma'am, hinila na papuntang labas ng ayungin, dalawang rib. Hinila nino? Chinese, ma'am. Ha? Chinese po, ma'am. Hinila ng Chinese. Yes, ma'am. Tapos saan sila dinala? Hindi. Sabi ni din ng uh, ano, ma'am, tropa uh, malapit na daw sa Sabina Shoal. Okay. Malayo na sa ayungin, ma'am. Basta hindi na, hindi na matanaw nila yung ayungin. Tapos, uh, iniwan na lang sila ro'n? Tinawagan yung Coast Guard, ma'am. PCG. Ah, yung yung PCG ang uh, nag-rescue sa kanila? Yes, ma'am. Na sira like, na daw. Dalawang kayo sa Sierra Madre, ilang... ilang tatlo, ma'am. Yung... Tatlo po. Tatlo sa Sierra Madre? Yes, ma'am. Nayiwan. Tapos, dalawa yung hinila? Dalawang rib, ma'am, yung hinila. Balit, pitong tao na lang yung naiwan sa ay pito sa amin pero may mga tropa pa na si ma'am, na kasama namin na sakay sa barko na sa rib namin. Sige. Sakay na si Masasabi bang aksidente to sa iyo? Kasi nakita mo yung unang bangga, tapos ikalawang bangga. Kung Inangat pa yung kill na sinadya talagang makaakyat. Paano ba yun? Kung, Ikaw lang ha, sa opinion mo, hindi naman tayo... Hindi, hindi siyang expert. may tawag na aksidente, ma'am eh. Inten intentional, ma'am. Okay. Intentional yung pagbangga, pag pagbutas, eh kung, pagsira. Kung intentional, ano kaya intention nila? Saktang kayo? Ang intention... Kayo, kayo ng armas? Akyatin yung Sierra Madre? Kunin ang barko ninyo? Anong intention nila? Ikaw, asa kasi nandun kayo. Yung kaguluhan na yun, anong pakiramdam mo? Anong gusto nilang gawin? Sir... Hindi, opinion mo lang kasi kagulo ka. At eh. ayaw na nilang magpa resupply at uh, oh. sa uh, rotation sa Ayungin ma'am. Basta ayaw kayong paakyatin. Ayaw kaming pa-resupplyin, ayaw pakyatin. paakyatin. Kasi ba ano, babawasan na yung tao sa Ayungin. Para 'yun yung mana nila ma'am. Yun naman. Yun ang, Para sa akin, yung intention. Uh, sa iyo, yun ang yes, intention, ma harangin yung pagre-resupply at yung uh, pagre-reposition ninyo doon sa... Uh, Resupply siya, and rotation, ma'am. Oo, oh, ayaw nila talaga na yes, ma makatapos kayo ng mission. Oo. Oh, oh. yes, ma okay, may tanong ang ating mga senador. I think uh, si Senator uh, Risa may statement. Giamanak, yeah, Madam Chair. Ayoko lang i-interrupt si Seaman First Class Facundo kanina. Last na, lang, um, last na lang. Anong may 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 idadagdag ka pa? Meron ka pang nahalata o napansin uh, yes, o ibig sabihin. Ikwento ko na lang, ma'am, kasi hindi ko natuloy yung kwento kanina. Ay, sorry. sorry. Ay, okay. Pero Anong Madam Chair, ko? kasi bago sila sorry. mag uh, magkumpleto uh, ng uh, kwento nila, kung maari ko lang ipahayag na saludo po ako sa inyo, si Man First Class Facundo at sa mga kasamahan ninyo sa rotation and resupply mission na iyon sa mga kasamahan nyo sa Philippine Navy sa ilalim ng pangunguna uh, ni Vice Admiral Adasi at uh, gayon din Chief of Staff Brown. Uh, Sorry, yun patapusin natin hindi ko nakalimutan. Of course, of course. Okay, uh, ko ko of eh. course, gusto ko lang magsaludo kay Seaman uh, First Class Facundo dahil sa tinanaw mong uh, kapansanan dahil sa ginawa ng China laban sa atin sa inyo. Salamat po. Yes, uh, Jeff. Uh... Meron kang idadagdag pa pala. Wala pang ending tong kwento natin, sorry ah. yun yun po yung nangyari nung nagbanggaan na ma'am lahat, ma'am. Umakyat na po kami na naputol na umakyat na ako sa Sierra Madre. nung nato na po yung dalawang rib palabas ng ayungin, Ah nag-attempt po kami ng ah kasi back ah medical evacuation sa yun nga nangyari. Rubber boat. Nung around 1 nautical mile na kami, ma'am, ga From Sierra Madre, uh, binutas po ng Coast Guard yung boat, rubber boat namin. Chinese Coast Guard. Alin ang binutas? Yung rubber boat po, ma'am. Yung maliit. Yung sinasakyan ng Medivac? Kami, ma'am. Sakay kami ng Medivac. First attempt namin. Okay. Then bum bumalik kami sa Sierra Madre po. Kasi butas na yung ano eh. Tama. Lulubog. Pagbalik namin ng ano, ma'am, doon na kami nag-stay sa hanggang sa gabi ng alas 11 ng ma'am na ng gabi aboard na ako sa Philippine Coast Guard ma'am vessel at ah, doon ka na ng Philippine Coast Guard hindi ma'am kami yung mismong pumunta sa rib ng Coast Guard then yung rib ng Coast Guard ma'am papunta sa barko nila mga 20 nautical miles galing around 20 nautical miles galing ayong inshore ma'am tapos pumunta na kayo sa uh, barko ng Coast Guard yes ma'am Ah. Tapos doon na, 'yun na pa yung huling Tapos inuwi ka na. Sama na rin yung dalawang boat namin ma'am. Hindi -hin nila na rin ng barko ng Coast Guard. Binutas nila yung sasakyan pero um may sinira rin ba doon sa Sierra Madre? Ang mga chino wala. Nagbato buma nagbato lang sila ng mga corals ma'am. Ha? Ah? Binato nila ng mga corals yung tao sa taas na ng ngayon. Ah, Sierra Madre. Ah, Sarib nila ma Sarib nila. Malamang sa dagat din natin, yeah, Madam yeah, Chair. Oo. So, yung Chinese, binato ng kwan, binato, yung, yung mga share. Mga to? Yung same day, ma'am, nang nangyaring insidente. Kasi sabi mo, 6 a.m. ka dumating, di ba? Kami, ma'am. Kayo, 6 yes, ma a.m. di kayo nakaalis hanggang 11 ng gabi? Ay, hindi po, ma'am. Ay, ako, ma'am. Hindi, kasi di ba 6 a.m. kayo dumating doon? Anong oras kaya yung mga Chino dumating? Mga 6.10. O oh, talaga? 6.5 agad, agad. ma'am. Agad-agad. Sabi agad. mo nga 5 minutes. Yes ma'am, 5 minutes. Ganyan. Anong oras sila umalis? Nung nahila na nila yung dalawang rib palabas ma'am. Mga bandang kailan na yun? Matagal ba, kay matagal ba sila ron? Hindi ko. Mga uh, around 1 hour din siguro ma'am. 1 uh -huh. One hour. Iyan ako na lang sa iba ma'am. Hindi ko, na, hindi ko na nakita yung oras, ma'am eh. Oh, Siyempre. Pero yung uh, more or less parang isang oras rin yung hinila nila. Tsaka sila umalis? Yes, ma'am. I see. Ay! Mag-uumaga na pala. Ay, ano na pala yun, ma'am? Mag-alas Alas 8, 8, 8, Kasi maliwan maliwanag na maliwanag Butas na. na, na yung araw. yes, ma'am. O, oh, ang init-init ngayon. Yes. After after one to two hours, nag-alisa na sila. Yes, ma'am. Uh, after Sabay... nung nabut na, nakuha yung dalawang uh, rib. Yes, uh, ma'am. Yung dalawang rib. Yes, ma'am. Okay. Okay. Uh, mula 8 o'clock hanggang alas 11, walang may alam na nandun kayo. Alam, alam ma'am kasi nag, ano kami ng med-evac ma'am, eh, nag-attempt kami ah, ng first med, med Pero yung first attempt niyo anong oras yun? Around 9, 8, 9 a.m. Eight din ma'am, 8 or 9 din ma'am. Ah. Agad-agad din ma'am. Ah. Nung nahila na yung dalawang rib, ah, naghanap na, nag, nag ano rin kami ma'am, nag grabber boat din kami. Kasi abu yun nga ma'am, habulin namin sila. Para ah, kahit dugo ang ka. Para sa med evac ma'am, sama kami sa kanila. Ah. Pero hindi okay. namin alam na hindi ko pa kasi alam na that time na hinihila na pala yung rib natin ma'am. Tama. So bumalik na lang kayo sa Sierra Madre at maghintay kasi wala na kayong choice. Kasi binutas nila yung Binutas yung rubber boat yung natin ma'am. Yes ma'am. So naghintay kayo gabi-gabi na alas 11 halos sa Alas, alas 7 gabing. kami nakalis sa Ayungin ma'am. Then <laughs> around 11, mag-12 na ng midnight, nakarating kami sa barko ng ano, uh, Coast Guard, ma'am. PCG. Uh, okay. Okay. May dadagdag ka pa? Anong y pakiramdam mo? Nung panahon na yan? Wala. Okay lang man sa akin na... Okay lang. Sige wala, lang. Wala man akong, ano ma'am, yung pinag-alala ko lang kasi no, yung nawawala yung dalawang rib namin. Tama. Nandoon yung tropa din na kasama doon. Yung mga kasama mo? Yes, ma'am. Inaalala mo lang yun? Yes, ma'am. Oo. Yan lang, Wala kang nararamdaman na iba? Wala kang uh, uh, sakit o tama maliban sa daliri mong nadali? Ayos na, ma'am, na napagaling naman sa hospital. Nagre-recover lang na amoebiasis. Oo nga. Tama. Maraming salamat at uh, Thank you, ma'am. Thank you, ma'am. Napakatindi ng dinaanan ninyo.